Dear Kuya Allen, itong kwento ko pong ito ay nangyari medyo matagal na panahon na. Tungkol ito sa isang tricycle driver sa amin. Pauwi na ako noon mula sa terminal ng bus. Pumara ako ng tricycle at sinabi kung saan ako ipapahatid. Habang tumatakbo yung tricycle papunta sa subdivision namin, napatingin ako sa driver kasi amoy na amoy yung pabango niya. At napagmasdan ko na medyo balbon yung binti niya at gawing hita niya. Nakamaong lang kasi siya na short. Yung tipong pantalon na hapit pero pinutol para maging short. Naglakbay ang aking imahinasyon kung anong meron sa gawing itaas na mga hita niya. Pilit ko pang ang sinaway ang aking sarili sa ganong isipin dahil itong gabing mismo na to ay kakatapos ko lang dahil may kasintahan akong tao na mahal ako at mahal ko. Hindi ko pa napagmasdan yung mukha kasi nakasandal ako sa aking pagkakaupo at dahil gabi na, madilim din ng rehistro niya sa side mirror. Weakness ko pa naman yung mga balbon. Pagkapasok ng tricycle sa subdivision kung saan ako nakatira, ay tumabi ang sinasakyan kong tricycle sa pangalawang block. Wala pang masyadong poste doon sa lugar na yon. At wala pa rin masyadong bahay na nakatayo. "Boss, jingle lang ako ha," sabi ng driver. "Oo, sige," ang sagot ko naman. Bumaba na siya at lumakad papunta sa sidewalk. Tumayo siya sa medyo nakatigilid sa akin. Kaya kitang-kita ko kung ano man yung gagawin niya.
Binuksan na niya ang kanyang pantalon. Hindi siyempre ako nakalingon sa gawin niya, pero ang mga mata ko pasaway. Doon nakatutok. Wala ngang ilaw sa lugar na yon. Pero sapat na ang liwanag ng buwan upang maaninag ko ang ibaba niya. Kinilig ako at bumaba na ako sa tricycle. Jumingle din. Hindi naman ganun kalakas ang loob ko na mag first move. Mga 5 talampakan ang layo ko sa kanya. Sapat na rin yon para makita na niya yung sa akin. Napatingin ako sa kanya. Sa mukha niya. Pamilyar ang mukha niya. Parehong barangay lang ang tinitirhan namin. At sa gawing labas lang sila ng subdivision. Schoolmate ko pa pala siya nung elementary. Ang alam ko, ahead ako ng isang taon dahil kaklase siya ng isa kong nakababatang pinsan. Nang tingnan ko siya, patapos na siya. At nakatingin siya sa ibaba ko. Gising na gising yan, pre ah. Ang sabi nito. Malamig kasi, at saka kanina pa ako giniginaw eh. Ang sagot ko na lang na parang hindi interesado sa pagbati niya. Pero sa loob-loob ko, kung sakaling iba siguro ito, binigyan ko na ng malisya ang mga sinabi niya. Ngunit winalang bahala ko na lang kasi pamilyar siya. Ayoko namang magkaroon ng bad image sa community namin. Tinapos ko ang pagjingle ko at sumakay na uli sa tricycle. Pagkapasok ko sa tricycle, at saka lang siya sumakay na muli sa tricycle. Tama ka, Kuya Allen. Wala pong nangyari sa amin. Lumipas pa ang 2 linggo at muli akong ginabi ng uwi dahil sa pagpapractice namin ng mga sayaw sa PE. Siya uli ang nasakyan ko. Tumango siya sa akin pagkakita at sabay sabing, "Alvin, sakay ka ba?"
Nagulat pa ako kasi alam na niya yung pangalan ko. Rumehistro sa mukha ko ang pagtataka at hindi nakalagpas sa kanya yon. Ah, naikwento ko kasi kay Rina, yung pinsan mo na kaklase ko, na isang araw naisakay kita nung isang gabi. Kaya alam ko na ang pangalan mo. Michael nga pala. Ang sabi niya at sabay abot ng kamay. Medyo matigas ang kamay ni Michael. Siguro dahil sa hirap ng buhay. Ah, okay. Yun lang ang naisagot ko sa kanya at sumakay na ako ng tricycle. Pumadyak na siya upang i-start ang motor ng tricycle. Napansin kong suot uli niya yung parehong short na maong. Nagkukwento na siya habang umaandar kami. Hindi na ako sumandal upang marinig ko ang pahiyaw na kwento niya. Alam niyo naman, medyo maingay ang tricycle. Tama ang pagkakaalam ko na mas bata siya sa akin. Graduating pa lang siya ng high school at pinapasada niya ang tricycle ng tatay niya kapag gabi upang may pambaon siya at para na rin magkaroon ng pangmatrikula sa college. Nag-iipon daw talaga siya kasi hindi kakayanin ng magulang niya ang tuition fee. Madalas na nga daw niya akong nakikita sa school noon. Sabi ko naman na pamilyar din siya sa akin. Nagkwento din siya ng kung anong gusto niya sa college. Napangarap niya maging engineer. Nakinig lang ako sa mga pangarap niya. Parang matagal na kami magkaibigan. Palagay na palagay ang loob. Nakakatuwa siyang pagmasdan kasi parang ang close-close na namin. Lumilingon pa siya sa akin habang nagkukwento at saka ngumingiti. Pantay ang mga ngipin niya at ang mga mata nito ay may pagkasinggit.
May labi na manipis at parang ang sarap nitong kagatin. Pagpasok sa subdivision, muli siyang tumigil sa bahagi na walang bahay. Medyo madilim. Pre, jingle lang ako ulit dito ha, ang paalam niya. Tango lang naman ang tinugon ko. Pero bumaba na din ako, tsaka duminggil na din sa medyo mas malayo sa kanya. At medyo tumalikod ako sa kanya. Wala na kasi akong balak na manukso sa kanya. Hindi gaya nung una. Juminggil lang ako ng normal na parang walang pakialam sa kanya. Ni hindi ko nga siya nilingon. Ayoko kasi na lalong madagdagan ang talab niya sa pagkatao ko. Ngunit sa halip na walang mangyari, ay lalo yatang naging hamon yung kay Michael. Naramdaman ko na lang nang nakalapit na siya at nakatingin sa harapan ko. Pare, gising na naman yan ah, ang bati niya. Pwede ko bang hawakan? Ang nahihiya pa niyang tanong. Nabigla ako sa tanong niya. Kasi lalaki naman ang tingin ko sa kanya. Pero nag-init ang pakiramdam ko sa antipasyon na sa mga maaaring sumunod na mangyari. Lumapit ako ng konti at ipinahawak ko sa kanya. Nanginginig ang mga kamay ngunit mabilis na hinawakan naman ito. Halatang madami pang alam na gawin ng mga palad na humawak sa manibela. Mukhang sanay na sanay sa kambyo. Pero alam mo, matagal ko nang gustong gawin ito. Nung nasa high school ka pa, minsan, nagmamadali kang mag-CR. Nakita kita. Ang simulang kwento niya. Hindi ko maalala ang mga tagpong yun. Pero siguro, isa yun sa mga pagkakataon na ihing-ihi na talaga ako. Hindi ko alam na tatatak pala sa memorya niya yun.
Hindi ko alam pero naguluhan ako sa pagkatao ko. Mula nun, inalam ko sa pinsan mo ang pangalan mo. Nung isang beses na sumakay ka sa akin, alam ko na nga kung sino ka. Nahiya lang ako kasi parang wala kang interes. Akala ko pagkakataon ko na na damahin ang matagal na naglalaro sa isipan ko. Ang dugtong pa niya. Hindi ako sumagot pero pareho lang pala kami. Kaso nga, kakilala ko siya kaya hindi ako nagbigay motibo nun. Itinabi niya ang tricycle sa isang puno upang makapagkubli kami. Inilihis ko ang t-shirt na suot ko at inutusan siyang gawin ang gusto niya. Rumehistro ang ngiti sa mukha ni Michael at alam kong nasiyahan siyang magawa ang kanyang pangarap. Nakaka-flatter na ang isang gaya ni Michael, isang katulad ko lang ang pangarap niya. Halatang hindi pa marunong ito, pero nakitaan ko naman ng effort at talagang parang sanggol na gutom na gutom. Ang galing mo pala, ang sabi ko. Hindi siya sumagot at tumingin lang siya sa akin at saka ngumiti. Hindi ko inaasahan na kaya niya yun. Ang galing talaga. Pagkatapos nun, ay nag-ayos na kami at humalik pa siya sa akin at nagpasalamat. Sumakay na kami muli sa tricycle at hinatid na niya ako. Iniabot ko ang bayad na mas mataas sa regular na pamasahe. Ngunit hindi niya kinuha. Nagpumilit lang ako kasi may isang oras ding namatay ang biyahe niya. At saka alam ko namang pambaon niya yun.
Naulit pang muli ang nangyari sa amin. Pag wala kasi siyang kasama sa bahay nila, dinadala niya ang tricycle sa bahay at sinusundo ako. Siyempre, sumasama ako at nauulit ang mga nangyari. Pero mas mainit na ang tagpo kaysa sa mga unang beses. Kahit papaano, naramdaman kong mahal niya ako at nakapitak din naman siya sa puso ko. Natigil lang ang aming komunikasyon nang lumipat sila sa Maynila nang mag-college na din siya. Doon na din daw ipapasada yung tricycle. Bumuhos ang luha ni Michael noon pero ganun talaga. Minsan, kailangan may umalis upang magbukas ang iba pang mga pinto. Nagkita kami minsan sa isang mall. Kasama na niya yung girlfriend niya. Nagkausap kami. Sabay kaming kumain. Nung mag-CR yung girlfriend niya, ang sabi niya, pinilit na daw niyang magbago at ako lang daw yung lalaking minahal niya. Pero kailangan na niyang ayusin yung buhay niya at nakatulong ng malaki na nagkanobya na siya.